Ano po nangyari dyan?
Ito po ay 2 years na po siyang nasakit. Kasi kumanon po siya eh. Ano, yun, natitiis ko naman po yung sakit niya. Tapos nito po, ano, sa pagod na din, eh, nagpahilot ako sa asawa ko. Tapos kinabukasan, kahapon, hindi ko na siya
Hindi na maibaba.
Oh, sobrang sakit na ng ganito po. Ito.
Ay, isang araw niyo na yan nakapit-kapit na ganito.
Oh, yeah, yung pag ibababa ko siya, nakikita ng tataas
Dapat pala yun lang.
Pag matutulog po ako nakaganyan.
Ano po nga?
Pero yung sakit po niya, na ano ko pa, kaya ko pa yung Oo, kaya ko pa.
For the last 2 years po, kaya pa.
Eh, hindi ko po siya maiilapit. <laughs> Bawal siya magdikit.
Masakit dito?
Opo.
Ito sa pisil ko?
Opo.
Kung i-rate mo po ito ng 1 to 10, gaano kasakit to?
8 po yan.
Tataas natin.
Ah!
Ito.
10 po.
10.
Opo.
Ito.
Opo. 8, mga 8.
Gaano kasakit? 8. Ito.
8 po.
Sige lang po dito. Gusto niyo gumaling eh.
Ah, yan po, 10.
10.
Ah,
Nakataas siya ganyan, masakit?
mga 6 po.
6. Pag binababang ganito, may masakit ba?
Counting mga 4 po.
4. Sige, taas na. Ito.
6 po.
Tumupag na. Sige, baba. Konti. Yan.
Ay, 8 po.
8. Baba na dito.
Ay, 10.
Okay. Pag ganito na
Ah, opo. Ah,
Gano'ng kasakit?
10 po.
Sige na lang. Ito, bibigyan na siya.
Ah!
Isa na. Kanina sa amin, hindi niya maidikit.
Opo. Ang ano? <laughs> Hindi ko napansin.
Bangon mo nga, pansin ko yun.
Ah,
Number 10.
7.
7. 7, 6. 6, 7.
3 na lang po.
Tapos, parang sa tinataas mo, nahihilo pagkatapos eh.
Pag ganyan.
Pag naaalala mo, hindi mo maitaas eh. Ayun.
Kaysa po yung konting ano ko lang siya talagang sobrang sakit po.
Yung konting mabitawan niya.
Hindi na nga po makahawak nga. Ba't pero hirap na rin.
Okay. Ito, naimumove niyo naman siya. Kapag, okay, okay na po ang pakiramdam niya. Hindi na nahihilo. Sige, dahan-dahan po pagbabasa.